Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ulan dito, sipon doon, lamig dito, ubo doon. Tag-ulan na nga, tag-sipon, at posible tag-ubo rin. Kasi bumababa ang resistensya ng katawan tuwing bumababa ang temperatura, ibig sabihin lumalamig dahil mas mabilis dumami ang virus at bakterya sa wet weather o yung tag-ulan, kaya mas madali tayo nagkakasakit. Narito ang mga easy remedy para dyan. Ang ating tip mula sa the asian parent dot com. Una, ang kaibigan mong luya. Ang component nito ay mataas sa mineral at bitamina, kaya isa sa pinaka-epektibong remedyo sa ubo. Sa isang garapon, maglagay ng tatlong kutsarang hiniwang luya, budburan ng cinnamon powder kung gusto mo. Kung wala ka namang cinnamon powder, huwag magpa-pressure. Lagyan mo na lang ng mainit na tubig, haluin at hayaan mo yan na nakababad sa loob ng thirty minutes. Pagkatapos, sasalain mo yung tubig at ilalagay sa isang mug. Pigaan mo ng lemon, lagyan mo ng honey, yan ay nakakapagpataas ng immune system. Sunod, nabanggit ko na honey. Ito pwede rin uh, pampataas ng immune system. Isang kutsarang honey ay napakalaking ginhawa para sa batang inuubo at sinisipon. Ang honey kasi merong analgesic property, maaaring makatulong sa pagtanggal ng sakit. Dumidikit ito sa nairitang mucous membrane at nakapagpapaginhawa ng karamdaman. Ang honey, meron ding antibacterial properties na makakatulong kung ang ubo naman ay sanhi ng bakterya. Kaya nga kadalasan ang honey ay hinahalo sa tubig o sa maligamgam na tubig kasi ginhawa ang dulot niyan, lalo na kung may dry cough o yung ubong walang plema. Ihalo lang din ang honey sa grape juice at inumin ito tatlong beses araw-araw para maibsan ang ubo. Actually, kahit nga walang ubo, pwede kang uminom ng honey kasi ito ay rich in antioxidant. Ang ating tip para mapalakas ang ating pangangatawan mula sa the asian parent dot com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro para sa Utak Langgam.